Ayan, so ayan guys, uh, another video na naman para sa wiggle. So isang dahilan ng pag-wiggle, wiggle left and right ng ating sasakyan L three hundred. So bukod dun sa <sighs> teka muna. Ito, ito. Para makita nyo. Ayan na. Itong strut bar natin. Ito ang tawag dito ay strut bar. So ang sira sa kanya ay yung bushing. So ito. So ayan. Oh. Strut bar bushing. Oh. So yan ang papalitan natin. Once na gumagalaw na yan, so magwi-wiggle na yan left and right. So bukod doon sa ating center post, sa sabi ko nga doon sa nakaraang video, malikot kapag ka ang center post eh uh, kalog na o sira na yung bushing. Uh, medyo malikot na yung ating manibela. So isa pang dahilan para isa pang dahilan kung bakit nasisira din ang ating center post ay kapag ganito nga. O ito. So kaya nasira yung ating center post, o ito yung ating naging problema. Yung kanyang strut bar bushing ay sira na. So ayan o, kitang kita nyo naman. Strut bar bushing. So dito yan. Ito yan. So, so yan. Isa yan, may kinalaman din yan sa alignment, no? So kaya dapat yan ay hindi kumakalog na ganyan. Ibig sabihin yung bushing sira na. Ayan.